Anong klaseng mga pintuan ito, mga babae? Halikayo. Nakita niyo na ba ito? Ano ang nariyan?
Oh, medyo masyadong mainit para sa...
Kevin! Sunog na sunog ka! Samantala, tingnan natin kung ano ang nasa likod ng susunod na pinto. Halika na.
Oh, gaano kalamig ito? Nagyayelo na ba ako? Hindi ako makagalaw.
Ah, ano ang nasa likod ng huling pinto? Susubukan ko na lang. Wow, may portal dito. Oh, mga kaibigan, hinihigop tayo! Wow! Nasaan na tayo ngayon? Meow! Ara na! Meron akong mainit at meron akong malamig at wala akong kahit ano, ang malas.
Wow!
Paano?
Wow, mga babae! Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng balot.
Tapos na sa foil. Yan na!
Oh, ang laki nito.
Sigurado ka ba?
Kailangan nating subukan ito.
Jelly?
Oh.
Mmm,
Ang sarap nito. Hindi ko kayang tumigil. Gusto ko pa ng gusto. Ang sarap nito. Nakakabaliw.
Hihintayin. Ano ito? Oh, mainit ako.
Hindi iyan maanghang.
Gusto ko lang na magdala siya ng stethoscope dito.
Quentin Harris! Tubig? Berta?
Ah! Mukhang mas maganda ang pakiramdam ko kahit na...
Hindi! Bilisan mo, Quentin! Masusunog ako!
Oh, ang ganda! Yan ang kailangan ko.
Kahit papaano, ito'y
Maraming salamat.
Oh, tama lang yon. Ah, uh, anong nandyan? Isang mahiwagang wand?
Wow! Bakit ang tagal? Mm, bwisit!
Panahon na para ilagay ito sa oven.
Ano, ha?
Wow! Inihanda nito ang sarili! Ang bango!
Wow! Yan ang kapangyarihan! Ibigay mo yan sa akin? Oh, sige lang! Pero may malaki akong tsokolate na itlog. Babalutin ko na ito ngayon. Um, medyo kakaiba. Sige, susubukan ko ito. Hindi ko makagat. Sige, babasagin ko na ito.
Kunin mo. Oh, walang lumalabas mula dito. Ano ang gagawin? Hmm, isang idea. Kailangan ko ng hagdan. Ngayon kukuha ako ng itlog at aakyat dito. Aba, mag-ingat. Malapit na itong lumipad. Ha! Upang maging car... Oh, pasensya na, Quentin. Hindi ko sinasadyang nasaktan ka. Akin ito. Ang sarap naman. Ang ganda ng tsokolate, kahit frozen. At ano yon? Kumikinang doon?
Kailangan nating linisin ito. Tingnan natin.
Oh, isang mahiwagang wand ito. Oh, oo. Tingnan natin kung ano ang kayang gawin nito. Hoy, akin ito. Ibalik mo. Oh, wow. Ang ganda-ganda. Saan ito pupunta? Ah, mag-ingat. Um, oops. Kasalanan mo yan, Quentin.
Oh, sa tingin ko kaya ko siyang i-defrost. Iyon na.
Mas mabuti na ba ang pakiramdam mo? Huwag mo akong pasalamatan. Nag-o-overheat siya.
Aray!
Palamigin mo siya.
Um, okay, ganito? Oo, oh, binigyan mo ako ng magandang ideya. Maglaro tayo ng hot and cold. Sa bilang ng tatlo. Sige na. Ah, anong nakakatawa? Hindi ko maintindihan. Bueno, ibigay mo sa akin yung tenga. Hindi mo sila karapat-dapat. Mas mabuti na yan. Nagawa ko na ang trabaho ko.
Isa, isa, dalawa, tatlo, baliktarin ito. Mainit na naman ako.
Dalawa, tatlo.
At ako, um, may sipon ngayon.
At wala akong kahit ano.
Ay, kaya mag-enjoy kayo. Hindi ako kasama sa listahang yan. Grabe.
Mayroon akong kumukulong Fanta dito. At mayroon akong buong refrigerator. Ah, uh, hindi bumubukas ang pinto. Anong gagawin? Hoy, ibigay mo ang Fanta. Hangal na refrigerator. Mawawala na ako ng pasensya. Ha? Isang ideya. Gamitin natin ang strap. Ayan na. Bukas na.
At narito ang paborito kong lata. Nako kay nakakahiya.
Ayos! Sige, susubukan ko na ngayon.
Bakit? Hoy, hindi ba't nakakabagot ito?
Dapat ko na bang ilabas ito? Tama, hindi ko ma...
Iyan ay...
Simulan. Tara na.
Gawin mo ito at bubuksan ko ang garapon.
Parehong nandyan ang takip.
May yelo, pero sa tingin ko makakatulong ang kutsara para makuha ito.
Maganda sila.
Magaling. Nasa loob na ito.
Ngayon, may popsicle ako.
Nasa stick ako.
Patalsikin ang hari.
Pillars of Eternity!
Kaya ano ang nangyari?
At mas masarap pa ito. Napakasarap nito. Gustong-gusto ko, um...
Prutas na yelo.
Panahon na para subukan ko ang aking Fanta. Ibubuhos ko ito sa isang tasa.
Sinusubukan ko.
Oh, wow! Oh, ang init! oh, ito ay...
Hindi madaling inumin sigurado. May naisip ako.
Ilalagay ko ito sa labas sa malamig. Malakas na hangin. Makapal na...
Ginoong Holga Class!
Oh, namiss niyo ba ako dito? Ah, uh, snow lang kayo. Sige, pero lumamig na rin sa wakas ang Fanta. Ngayon, ligtas ko na itong maiinom.
Mm, ang sarap at ang sarap sa pakiramdam.
Um, anong problema mo?
Sige, alis na tayo. Ano meron dyan? Nako, mainit na naman? Hanggang kailan ito?
At may sipon na naman ako!
At wala na naman akong halaga.
Wow! Ang laki ng kahon!
Wow!
Wow! Napakarami niyan para sa akin.
Ooh! Oh, huwag kang magalit. Mas mabuting panoorin mo akong magbukas.
Ang aking G...
Uh, well, nagyelo ito.
Uh, Wala akong lakas kahit kaunti.
Bagaman, mayroon ako ng isang bagay.
Huwag matakot. Tara na.
Libre! Ako'y isang pro!
Oh, nanginginig.
Ginawa ng lagari ang trabaho nito.
Wow!
Tapos na dahil...
Tingnan natin kung ano ang nasa loob.
Oh, yan ang laki. Hayaan mo akong subukan.
Kahanga-hanga!
Aray! Ang mga ngipin ko.
Oh, masyadong mahirap. Sige, puputol-putulin ko na lang. Mm, at bubble gum.
Yan ang kailangan mo. Napaka-intense.
Lalabas ba ang bula ng tubig?
Patunayan Sige.
Ah, sa unang pamamagitan nagkaroon ako ng napakalaking butas ng puwet.
Umuulan ng niebe, mga babae! Nakikita niyo ba ito? Isang tunay na engkanto ng taglamig! Ang galing! Ang saya-saya nito!
Sige, ngayon ay ako naman.
Buksan natin ito. Lava ba yan? Napakainit! Ay, ang daliri ko! Halika na!
Meow!
Ano ang gagawin dyan? Tama. Magluluto ako.
Flint na may fan.
Oh, oo. Isa lang akong henyo.
Panahon na para makuha ko ito.
Wow! Ang kakaiba!
Gutom. Halika rito.
Wow! Ito'y napakasarap niyan.
At ang mga bula. Tingnan mo yan! A steak, di ba? Gusto mo pa? Oh!
Ah? Ang mga kamay?
Mukhang naipit ito. Tulong! London, hawakan mo ang kahon at ilalabas ko ang kamay ko. Oh, halika na! Sige na! Aray! Nahulog ako! Aray! Ang ulo ko! May nakita ba kayo at uh, naiintindihan namin? Blake!
Uh, may kutob ako.
At mayroon akong carbon.
Wala akong kahit ano.
At
Na-figure out mo na ba? Ayaw mo bang magpalit?
hintay! Ano yon? Nako, naman!
Mga waffles?
Wow! Meron akong mga frozen.
At may waffle iron ako. At ito ay may napakakaaya-ayang amoy. Ano ang nasa loob?
Hmm.
Mga bagong lutong waffle. Ang pinakamagandang amoy sa mundo. Halika dito.
Ang init! Tulong mga tao! Dalian ninyo!
Mga tao. Ah! Paano kung hipan natin ito ng sabay? Oh, kawawa naman ang daliri ko. Ano ang gagawin ko? Well, tiyak na hindi ito hahawakan. Tama iyon. Isang aquarium na may tubig? Mapapalamig ka nito? Paraan ng proteksyon para sa akin? Maganda. Simulan na natin ang pagsisit. At ang una. Oh, ang daming usok! Pero handa na ang waffle. Hoy, hoy, sa saan ka nagpunta? Bakit mo ginawa iyon? Oh, Quentin, kumilos ka gaya ng isang adulto at kakainin ko na ang waffle ko ngayon. Whipped cream sa itaas at... Iyan ang kailangan ko. Ang sarap! Napakasarap!
Sa tingin ko, oras na para subukan ko naman.
Mali!
Ah, nagdikit-dikit sila dahil sa lamig. Siguro isang tinidor? Ah, nawasak lang para sa wala. Sige, gagana ang kutsilyo. Pupunit-punitin kita?
Hindi! Sige.
Narito ang isang lagari para sa'yo. Sige na!
Ano? Maging ang lagari na bale? Aba, ayan na yon.
Asper!
Ikaw,
Flamethrower! Konting apoy! Ayan, ang galing! Oh, mga kaibigan. Ah!
Pasensya na talaga, Jim.
Eh, hindi sinasadya!
Oh, hindi sila!
Nasunog!
Paano?
Na iyon ay...
Uy! Huwag mo akong pagtawanan!
Heto. Oh, mga tao.
Nagustuhan mo ba ang video tungkol sa multi-araw na hamon? Kaya mag-subscribe para hindi ma-miss ang bagong saya.
At napaka...
Mga cool na video. Makikita ka namin sa lalong madaling panahon. Paalam.